Ito ang birthmonth ng mga lasinggero at lasinggera. June, September, July, August, October, March, April, at November. Sila talaga yung mga tunay na lasinggero at lasinggera. Hindi mo matatalo pagdating sa inuman. Tulog ka na, sila nakaupo at tumatagay pa. Pero ang mga birthmonth na yan, sila yung mga tunay na malalambing at palaging sinasaktan ng mga taong mahal nila. Sinasaktan man sila ng mga taong mahal nila, patuloy pa rin nila itong minamahal. Masipag at mapagbigay din sila sa pamilya nila. Sa barkada, sila ang pinakapalatawa at maingay dahil hindi kumpleto kapag wala sila sa inuman. At yan ang mga birthmonth ng mga lasinggero at lasinggera. Kaya kung may mga kaibigan kayong ganyan, napakaswerte niyo na. At ito po ay isang gabay lamang. Pwede kang maniwala, pwede rin hindi.